Ah, ito pala yung mga pangkatay. Yes, ako talaga. O, ba, nagsusuwagan pa. Magkano din inabot mo sa ganyan kalaki? Sa mga baka. Yan na magandang umaga mga Talongs TV. Tayo po ay napadaan lang dito sa Padre Garcia, Batangas, araw po ng Martes. At yun po, ito nga po mga pansin, hindi po ganun karami yung mga binebenta dito, mga baka at kalabaw. Ilan lang po, pero tayo nagtanong na lang ng impormasyon para malaman nyo na hindi po ganun karami ang mga pinaparada dito. Kaya samahan nyo ko sa ating video dito sa Padre Garcia, Batangas. Yan ang mga Talongs TV. Ito po yung mga kalabaw dito, araw ng Martes. Napadaan lang tayo dito sa Padre Garcia, Batangas. Ayan o. Sila bossing natin na ulit ng mga kalabaw. Mga kalabaw na galing Bicol na. Marami na rin dumating ngayon kahit alanganing araw. Ayun, nandun yung malalaki. Tayo napadalan dito. Ayan o. Boss, puro galing Bicol ito? Puro galing Bicol, mga kalabaw? Oo, dami din ano. Ilang truck ang isang truck? Ah, ito? Ah, ito pala kinargahan. Ayan o. Isang 10-wheeler ang pinagkargahan. Dami. Araw po ng Martes ngayon dito sa Padre Garcia, Batangas.
Kumain, bagay!
Ayan, sila kuya. Natingin na rin ang kalabaw dito pambenta nila.
Tayo, isang pili doon, ta!
Hindi pala ganun. Hindi pala ganun karami pang nadating ano.
Hindi, akin lahat rin.
Ah, ito pa sa inyo to.
Galing Bicol.
Ah, padating ito galing Bicol.
Padating ko.
Oo.
Ikaw niya lahat kay Boss Gado.
So, pambenta na ulit kay Gado to sa Biyernes.
Galing Bicol.
Ayan o.
Mamili na kayo.
Ayan o, marami.
Kay Boss Gado.
Mamili na lang daw kayo.
Kay Boss Gado yan, ang ganda oh, sa may ngayon.
Ang ganda po.
Napakatumal ang kalabaw.
Madalang daw ang mamimili.
Madalang mamimilit, mahal ang araw.
Ay, ito po ba pala, matanong ko lang po, sa susunod na linggo po ba? May paradaan pa ba?
Wala nang bintahan, wala na.
Wala na. Ah, wala na.
Hanggang Biyernes lang.
Simula hanggang Biyernes na lang daw ang bilihan. Ito po. Sila, bossing.
Ang aking mga tauhan.
<laughs>
Ang dalawang mga tauhan ko. Yung duha, pitong na.
Yung isa, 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 isa,
Yung isa ngayon, yun ang aking driver, yung nakakulay blue ngayon.
Tawa mo din yan. Ah.
Yan, nakasambalilo ng aking driver.
Yan.
Taga Bicol, taga Daet.
May papakita si boss dito mga dumalagang baka niya. Apat na mga magagandang dumalagang baka. Ayan.
At para makita, ito ang mga American Brahman.
Ah, ito ba tatawag lang American Brahman? Ganda ng mga katawan, no?
Oo.
Ang lambi nung isa, no?
Oo.
Ah, ah.
Magaganda katawan, matitimbang.
Saan farm bossing ito?
Kami kay Portilla.
Ah.
Ayan o. Maganda eh. Malalaki, tinan yung mga katawan nila. Parang mga ano sila eh. Mga barako na ang katawan na, no? Ang gaganda ng katawan eh.
Pang ready to breed na.
Ayos lang ito pumasok, mabait naman.
Oo, mabait, pumasok ka.
Mabait naman daw pala. Yan. Quality naman pagkabaka, inalpasan ni Bossing. Ito dito yung koral ni Boss sa paradahan. Yan o. Malalahi ito yung mga lambi nila. Ito daw ay lahi ng American Brahman. Yan yun. Mga quality.
Sabihin mo ito nila, lahat na, tag 55.
Magkano po?
Tag 55.
Ah, mura na ito. 55,000 lang daw ito. Yan, nalahatan na.
Lahat na.
Yan yung mga gusto ng ganito mga baka kay boss dito. Yan. Nandito lang sa parada ng Garcia. Mga quality naman siya. Lahi daw ito ng American Brahman.
Malalaylay. Yan ang American Brahman talaga.
Yan. Kay boss... Anong pangalan, boss?
Marlon De Silva.
Yan, kay Boss Marlon De Silva. Ito yung mga baka niya. Nandito yung mga baka niya. Dito pa yung lagi kay merong stock dito, no?
Oo, dito. May kural din ako sa bahay.
Ito pa nga.
Dito lang nilalagay. Wala nang damo masyado doon.
Ah, kaya dito na lang.
Kaya pigs na lang amin dito.
Pizza na ginagamit nila, boss. Ito.
Oh, yung isa na, yung mga haba ng katawan.
So, nga. Kita ko yung mga ano niya. Tinan mo, gaganda ng mga pagkabaka. Lalo yung siya malambing-malambi, oh. Ito yung mga pambenta ni Ngangandi na daw.
Oh, mga nangangandi na.
Pero gano'n, nila mga, may isang taon na ito mahigit.
Mahigit na isang tao.
Mahigit isang taon na rin. Ayan. Ito yung mga baka na yung boss dito. Yung mga gusto ng bakang ganito, punta lang kayo dito sa paradahan. O kaya, ano, message kayo sa akin, kontakin natin si boss. Yung mga baka ni boss. Malalahi yung mga baka.
Maganda yung buhay.
Okay, yung mga huli nila. Quality. May pambenta sila boss dito nga. Ito yung mga Tagalog lang ano, para malalaki.
Ah, mistiso.
Mistiso. Yun. Pulang baka pareho.
Ang Tagalog naman yung maliit na Tagalog.
Ah, ito na may mga mistiso na mahaba naman ang katawan niya. Pwede ba patining pa, no? Patining pa?
Pampatining,
Patining pa, ano pang katawan niya? Magkano yung binibenta?
95,000 yung dalawa.
Ito, 95,000 daw itong dalawa. May bawas pa naman.
May kaunti pa.
Konting bawas.
Pag pang mainom, pwede na.
Yan. 95,000 itong dalawa daw. Yan. Ah, ito yung malaki-laki pa lang isa, ano?
Ah, malaki isa.
Malaki ito. Yan, 95,000 daw to.
Ito, mga pampatining kamo to.
Ito. Tapos meron din si Kuya dito pampatining.
Kaya mga
Ito naman pampatining niya, magkano?
pampatining yan.
Magkano ang pampatining mo?
55.
55,000 ito, mura na ito. 55,000 daw ito pampatining na baka. Ito, mistiso na rin ito. Ito lang po yung mga bakang dumating dito. Madalang ang baka ngayon. Ito yung dalawa.
Magmamahal na araw kasi.
Ah, ganun po pa talaga.
Ah.
Sabihin ko wala ng parada sa susunod na linggo.
Merkules.
Merkules.
Next week, Merkules.
Yun yung huling parada dito ng bilihan.
Ano ulit?
Oo, Merkules daw.
Ah.
Ito po inyo pa ito.
Ah, amin din yan.
Ito naman magkano ganito?
62.
62,000 daw ito. Para mas mahal ito kaysa doon.
Ay, maganda naman yan.
Ah, depende sa klase ng pagkabaka.
Ah.
Maganda naman daw ito kaya medyo mahal-mahal ito. Yan. 62,000. Yan na.
4, 5.
Yan may mga bagong binibili nila mga baka. Pangkatay na yan.
Alagay. Alagay, pare.
Ah, alagay pa.
Ito naman yung magkano, boss yan? Kay isa-isa yun, magkano?
52.5.
52.5. Ito ay 52.5. Ano yun? Dalawa na. Isa lang.
Isa lang.
Ito lang, isa lang. Kala ko dalawa na eh.
52.5, dalawa daw.
52 pantali.
<laughs> Ay, timistiso na rin ano. Ayan, ito na yung mga baka nila dumating din. Galing na rin Bicol to, bossing. Mga Bicol na din. Ayan yung mga dumating dito ng mga baka. May baka si boss dito ano. Boss, ito ay katay na, bossing. Katay na. Ito pala kinakarga na nila. Ayan, pangkatay na. Pulang baka. Ayan. Ah, ito pala yung mga pangkatay. Ayan, talaga. O, ba, nagsusuwagan pa. Magkano din inabot mo sa ganyan kalaki?
66.
66. Ito isang dadalhin, babiyahin na, Manila. O sariling katay.
Pangbukid mo na, ay
Ah, stock niya muna. At magmamahal na araw pala, no?
Sadya mura, ha?
66 daw ito nakamura.
Mura yan.
Mura nga at maganda. Baka. <laughs> Kaya kinakarga na nila.
Ano pag-iisahan natin?
Si Bossing. Ayan, no? Bakit kalabaw, mga pangkatay na.
Nandun nga, ay
Gagaling din na rin, no?
I-stock pa daw.
Kakatay ko sa Maynila.
Kaya ng ano,
Kasama ka rin yan? May
ito ay kakarga pa ito.
Akin din ito ba eh?
Ito lang po yung magkano ang inabot.
Binibigay ko na 65.
Ah, pambenta pa.
Hindi, nabili na.
65. Ah, nabili na. 65 daw ito.
Kakaray ko sa Manila.
Ah, papakatay na rin sa Manila daw ito. 65,000. Yan o. Kinakarga na nila yung mga pambiyahing mga bakat kalabaw.
Isa na makina.
Yun daw yun, i-stock pa yung pulang yun.
Ha?
Eh, bahala ka na.
Okay nyo.
Kinakarga na.
Ay, kursi na tayo mo na. Papayo ko na rin lang ito mo na dalawa.
Ito pa oh. Ito yung mga kahapon yung nasa Lucena rin sila, boss. Ngayon nandito naman sila sa ano, Garcia namili. Pang i-stock na raw ito at magmamahal na araw na.
Natawagan pa kaya.
Ay boss, may tatanong pala ako sa anong huling parada dito sa Linggo?
Parang Martes ata, Martes o Merkules ata.
Martes. Ah, hindi pa sigurado din kung ano. Yun na yung lahatan.
Wala pang inaano, wala pang ina-announce.
Ah, wala pa ina-announce. Malalaman pala natin sa Biyernes.
Baliktad mo!
Yan. Ang pambiyahe na.
Hindi, binabuya. Teka, teka. Hindi mo binalag.
May binebenta si Kuyang Kalabaw dito. Ito ay binibigay lang daw ng 65,000.
Pati daw.
Batido na. Babae. Yan o. Inahing kalabaw.
May hanapin lang ako sa namukaw.
Yan si Kuya. Kapag gusto niyo mamili, si Kuya makikita niyo dito yung Biyernes siya nagpamay hapon mga ganitong mga kalabaw tsaka mga bupalo.
Oo. Pati daw, yan. Binibigay ko 65.
65,000 daw ito.
Dalawa, papalit dalawa lima.
Yun, may magandang baka dito na marketing pangalaga pa. Ayan. Kaya lang hindi natin matatanong yung presyo. Ito lang nakita natin dito, medyo magagaling na mga baka. Hindi natin matatanong yung presyo at wala yung may-ari. Ayan o. Pampatining. Yung mga baka naman dito, mga ito pambenta pa, mga pangkatay naman. Yung dito sa Parada na Garcia. Yan. Malaki ito, siguro yung size estimate, kaya kulang-kulang 100 ito. May dalawang pandayupay ng mga baka dito, mga pangkatay. Hindi po yung iba mga nabili na kay Dodong. Yung malalaki mga baka. Dayupay pareho ito. Mga pambenta pa siguro ito. Wala pang marka eh. Ito pa po yung mga baka dito ano, o mga pangkatay. Ayan o. Siguro ito eh, hindi pa siya nabibili at wala pa mga marka. Iniwan na muna siguro ng mga bumibenta. Naghihintay pa ng buyer. Parang wala masyado mga buyer ngayon dito ng pangkatay eh. Ito pa po yung iba oh. Ito naman mga nabili na. Meron din po dito mga kabayo. Ayan, may dalawang kabayo dito. Ito naman po yung mga pangkatay ng mga kabayo. Ayan. Hindi ganun po karami ang binibenta dito pag araw ng Martes. Ang marami po yung mga manok. Narinig yung mga tumitilok na, kaya lang hindi tayo nagbablog sa mga manok. Ito po, ang laki. Grabe ang katawan nito. Ito pwede pang pampatining. Oh. Mahaba, malapad, matalaw. Yung pagkabaka. Pati oh. Dalawa sila magkasama. Ayan oh. Mga ganda mga baka. Estimate ko to eh. Baka po may 100. Hindi babawas na talagang ang ganda naman oh. Mga ganda mga baka. Estimate lang po natin yun at eh, mahirap ang presyo at hindi natin nakita yung may-ari. Indo Brahman ng lahi. Mga pambenta pa dito ito. Mga pambiyahe na labas pang mga nabili na dito. Dalawang malaki. Boss, pangkatay na yan? Pangkatay na. Mga pangkatay na daw pala ito. Saan ang dala na nito? Saan ang dala?
Sa kilo-kilo sa
Ah, dito lang pala sa Kilo-Kilo. I-stock pa, ano? Ayan. Pangkatay na daw ito. Dadali sa Kilo-Kilo. Malalaking mga baka. Yun ang mga Talongs TV. Meron tayo dito naabutan dito ng mga ano. Wari kita yung mga masbate. Mga yearlings. Yan. Mga halos na 10 heads sila. Yun po yung mga baka dito sa Padre Garcia dumating ngayon. Ito pa po yung mga ibang mga baka dito na binebenta. Ah, nabenta na pala. Mga nabili na, mga pangkatay na. Ayan.